Ipag-usap sa amo. Isang construction worker daw ang dumaan at tila ba titig na titig sa kanya.
May isa pong tao na empleyado na hindi naman ho medyo kalayuan, tinitingnan po ako.
Pupunta tayong Davilan. Latag tayong hikaw.
Bali, tinitingnan ko rin po siya. Siguro po, maya-maya lang, bigla po siya lumapit sa akin.
Iho, anong pangalan mo? Nakita kita, wala ka ulo.
Ang sabi ko naman po, sabi ko baka malikmata ka lang kasi naka-helmet ako. Sabi niya, hindi, wala ka ring helmet. Kaya parang kinabahan na ako.
Wala ka ring helmet. Di mag-helmet tayo. Ang galing oh. Pinarinig sa atin ng T V na mag-helmet tayo. Hmm. Helmet. Maganda rin yan. Pero ulit, tara, kita kasi tayo sa Davilan. Uy, Pogi! Magandang gabi. Maglalatag ako konti lang. May pinuntahan kasi ako eh. Bait ng gwardiya doon sa pinapasukan natin shortcut. Lagi natin nakakaano yun, nakakabatian. Ang ganda kasi lagi ng vibe niya eh, pag makikita niya tayo. <laughs> Malapit tayo sa Davilan pati. Okay na, andito na ako. Let's get it on. Sir, bo? Oh, nag-cellphone pa oh. Ayaw mag-alok oh. <laughs> Ano? Andito ka na ulit? Oh, yabang eh. Oh. Latag lang natin to.
Gusto mong matuto pero ang game binibenta, hindi kinikwento.
Okay, andito na tayo. <laughs> Ang lupit din ito eh. Pambabae naman oh. Sim- ano lang, simpleng pampaganda lang no.
Hmm.
<laughs> Okay, dito ulit tayo sa Davilan. Kalat. one fifty. Okay. Ah, ba't may ano ka? Ano yan? Kaya nga, Kuya Herb, wait lang.
Boss, five hundred lang yan, mga.
Ano yo?
Ayun na, ayun na, bibigyan ka ng pera. Baka, oo nga pala, baka nagkakalimutan tayo.
Natin, nakintab-kintab ka sa liwanag. Ano?
Yung hikaw.
Ikaw ba?
Ha?
Wala pa ako.
<laughs>
Wala pa. Wala pa.
Eh, ayun o, ayun o, ayun o, ayun o, may pera o, ayaw magbayad o.
Mamalasin pa eh.
Oh.
Kahit ano mo sa video.
Ay, tanong mo sa video.
Si Kalbo, buraot yan.
<laughs> fifty pesos. Pawak ako, pa, pawak nga ako five hundred para ganahan ako.
Tangik, may five H yan, oh.
Pa pawak lang ako.
Gunahan eh.
Ah, gaganahan ako ngayon. Oh.
Ngayon pa, ngayon pa, ano oras na.
Oras na.
Puro ka naman ano.
<laughs> Anong oras kasi nagising eh?
Tamang solo ka eh.
Oh, init.
Ngayon pa nga lang may pere. Kukunin mo pala.
Ayun oh, ano, simpleng pampaganda oh. Ayun oh.
Oo, para sa mga babae.
Tatlo one hundred lang yan.
Hindi naman ako nagpapaganda. Maganda naman ako.
Hindi, para lang madagdagan yung power mo, oh. Ang ganda, oh, di ba? Oh. Simpleng pampaganda.
Ito testing lang daw, drawing na ng mukha.
Siyempre, ang lakas manggaspang.
Tatalikod ka lang po, drawingan lang ng mukha yung likod mo.
Nasa mga ulo ko yun.
Wala na yung ulo, mga malagkit-lagkit. Ulo niya, ang kunat ng ulo mo, makiskis-kis-kis na.
Ano na, may tubo na yung buhok ko, no?
Tama na yung balahibo eh.
Ayaw mo patatuan yan.
Wala pang ano eh.
Punasan mo, wala yung niya basang-basa eh. Da, ano kasi pampunas mo, wag tissue.
Tela. Ano nga eh? Wala, wala, wala nga eh.
May baon ka ba ng extra damit?
Ito na.
Wipes. Wipes muna, para fresh. Hindi pawis.
Oo nga, no. Or baba ko muna yung bag ko.
Oo, baba mo na yung bag mo. Para kasing aalis ulit eh.
Ayan, kuya, fresh na ba? Para ako naligo eh.
Okay na.
Tsaka mo ano, dikdikan ng tissue.
Huwag didikit.
Oo nga.
Didikit nga sa ulo eh. Okay na yan, hayaan mo na lang matuyo.
Okay na to. <laughs> Walang aawat ah. Ito nga pala yung ano. Ito nga pala yung binili ko sa Santa Filomena kanina nung nagpunta ako. Ito. Brand na. Hmm. So, suotin natin ngayon. Dito tayo sa Dabilan ngayon. Suotin natin. <clears throat> Medium na lang. Medium, medium.
Ganda niya, no? Kanino yan?
So ano, binili ko <laughs> okay.
Homies kay ano, kay Jasper.
Galing ako dun kanina.
Makapal din tela ang ano.
Safe. Ito na lang suot ko.
Suot mo?
Okay lang, no? Sige, ito na talaga. Suot ko. Suotin ko na to kay Jasper.
Ay, sorry.
Suotin ko na yung ano mo. O, tanggal nga ako na ito kay Jai.
May dumating dito nga part na nagpabomba.
Okay na.
Yung haba eh.
Okay na. Nasuot na natin.
Ano haba nung ano yung...
three for one hundred kahit ano.
Opo. Assorted po siya, ma'am.
May plastic po kayo?
Plastic meron po, sir. Ano, sir? Sir. Yung, ano niyo, sir?
Kahit ano po nang lalagyan lang.
Okay po. Yun. Sir, buong ingat ka rin. Ito po. Thank you po. Wait lang. Ito po, sir. Seven. Ay! Ah!
Ito si Luffy, puta na yan.
Ito po, sir. eight hundred, sir.
Ayun o.
Salamat po. Ma'am, salamat po.
Kumain ng karne.
Safe.
Dahil sinusuksok na lang yun eh.
Look, look.
O tinatali pa?
Ah, ganyan na lang pala.
Tinatali pa.
Hindi.
five hundred, couple niya.
Ayun, oh. Op. Pak! <laughs> Sinampal. Sir, baka may magustuhan kayo dyan. Okay.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Ma'am, salamat po. Maraming salamat. Sarap na ito. Kimchi. Ang tawag dito? Ha? Sumubi? Paano buksan to?
Ito, tanggalin mo yung buhol. Tapos,
<laughs> Oo nga, no. Oo, ito.
parang nagbubukas ng net.
Okay, no. Tikman natin to. Kanino to? Kanino itong luto?
Ah,
Luto mo to?
akin ang pera.
<laughs> Sa'yo wala ang pera. Ang bango.
Siyempre, boy. No, yan.
Top.
Classic yan. Ito, tingnan mo. Savory.
Mm.
Sabi sa'yo eh.
Kaya ano, kaya Onyx, bite ka. Sarap na ito. Ayun, ay mas masarap sa kanya. Bite ka dyan. Bite ka dyan, masarap yan.
Savory ah.
Kedep! Basic lang siya kainin, no? <laughs>
Mm.
Hindi makalat, no?
Tama boy, laro ka sa amin.
Ah, parang...
Tar ano, Interhowa.
Kailan? Sa ano, Thursday? Ay, ano?
Hindi yun, hindi yun, hindi siya basta laro. Liga siya. Liga yun, boy. Sisingit nga lang kita.
Volleyball?
Sising, sisingit ko nga.
Yun!
Pwede na, ma'am. Hmm, tuwing anong oras ng anong oras ang start na?
Depende. Kasi umaga yun eh. Hanggang hapon yun. Depende kung, na, kung saan tayo nakaschedule. Setter ka, di ba ya? Oo. Yan ang hanap namin na. Wala na kami setter. Inayawan kami ng setter namin.
Bakit?
Lumipat na ibang bansa.
Ibang bansa? Baka magaling naman talaga yung setter eh.
Hindi magaling. Hindi sa, hindi naman sa magaling. Ano, kailangan nila lumipat. Family problem. Wala niya amoy solid eh.
Hmm.
Sarap no, no. Nya, no.
Next month pa ang next month pa opening nun.
Makabili nga. Saan ba yan? Bibili na lang ako.
Sa! Ay, mag...
Ang sarap nito. Napabili tuloy si Kuya Oni. Bumili ako ano, buko. fifty pesos. Dito ako papalagay.
Pinahilap?
Tutok na, oh. Tutok na.
Ma'am, baka may gusto kayo dyan.
Alala.
Hindi, ano, para bonus. Kaya mo siya. Basta inalukan ko siya, ayun yun. No. No. Basta inalukan ko siya, ayun yun. Piso lang.
Boy, dapat,
<laughs>
Lahat happy.
dapat sinagot mo na, boy. Ako kumakayod, di nagpapakayod.
Oo. At least naalokan ko siya. Tapos kahit anong sabihin niya sa akin, at least nagampanan ko yung tungkulin ko na maalokan ko siya.
Ganyan din ba tela ng Clyde?
Oh. Yan. Ang bigat sa tiyan yan. <clears throat> Inom kang ano, inom kang buko.
Ayoko.
Ay, maminom.
Bukol, gusto bukol.
Bukol. <laughs> Bukol. Anong oras kayo uwi?
ten, eleven.
eleven? May milk tea, milk tea na din kayo, no? No? Dagdag business din, no? <clears throat> Ganun talaga, upgrade lang ng upgrade sa business, no? Ikaw, gusto mo rin maging businessman?
Oo nga.
Ay, businesswoman?
Mm.
Ha? Anong businesswoman na gusto mong pasukin?
Siyempre. Kahit alin.
Basta magbebenta ng kung ano-ano.
Mm.
Painom. Painom mo ko. Ha? Malamig? Bawal? Pwede ako niyan. Painom mo ko. Meron nga kasi <laughs> bili ka doon, bili ka doon. Painom mo ko, Mabi, para magkaibigan tayo ng matagal. Mabi. Painom. Mabi. Painom, dali. Tatakbo tayo malayo. Dali. Lalaro tayo.
Tago-taguan. Laro kayo tago-taguan.
Marunong ka ba ng tagu-taguan? Ah, hindi ka marunong nun, no? No. No, hindi ka marunong magtagu-taguan, no? Sabi, yeah.
Pili lang kayo, sir. Bili na kayo. Baka may magustuhan kayo accessories dyan. Bili na po kayo, ma'am. Pili lang po. Mabi, ang dumi ng likod mo, Mabi, oh.
Basahan.
Ang dumi ng likod mo. Saan ka nagpupunta? Ha?
Basahan. Basahan lang yan.
Uy!
Kuya, natanggal.
Ano ba yung kuya natanggal? Ano ba yun?
Sa helmet yon. Helmet.
Viral na yon, viral yon.
Ah.
Kuya natanggal. Madalas kong marinig yon.
Kuya, natanggal.
Ano, ngalay ka na? <laughs> Ano, amin na? <laughs> Ngalay na. Mabi, pengi ako.
No.
Pengi. Mabi.
No. No!
Sige na nga.
Ay, may durag ba kayo?
Durag meron po.
Ay, wag na lang.
Durag.
Isang scarf na lang, tapos durag daw.
Isang isang scarf, tas isang durag.
Magkano yung durag?
Durag. one fifty, ma'am.
Anong, anong George?
George ito, George. Alin po bang George dyan, ma'am? May mga iba't ibang George kasi ganun dito, ma'am. Et, anong tipo mo dyan, George? Pili ka dyan. Hawakan mo, hawakan mo para makita mo yung ano, yung tela.
Yan ang gusto mo? Dark na naman. Ah, sige, kunin ko na to.
Get na to kay Dep.
Ah, magkano yun?
seven hundred. Ito, ma'am.
seven hundred.
Binigay ng three hundred, ma'am. Ito na kay Dep, oh. Kunin na rin daw to. Nagka-customer pa kami. Tayo bidder. No, buzzer beater, no.
Magkano lahat?
Sarado.
Sarado?
Oh, one K sarado. Sakto na to. Oh. Isa, tas isa. Oh. Ang pre ah, ito ang premium mo. Okay. Thank you, sir. Tropa, salamat. Salamat, salamat. Ano?
Babas na rin ako na.
Ano? Bounce na rin tayo, tara. Tara, bounce na tayo. Tara, bounce na tayo. Tara, talbog na tayo, talbog. Tatalbog na kami din. ten sixteen. Ba, umabot tayo ng ten, no? <laughs> nine thirty, al al pack up na tayo eh, no? <laughs> Ayun, no. Sinisimulan na niya. Let's get it on. Ano? Pang. Marunong mag-gitara kaya, ano?
Ayun, ayun, ano.
Marunong mag-gitara kaya, Onyx? Ha?
Dati.
Pero,
May electric guitar nga ako. Pwede, gusto ko na nga ano yun eh. Salya eh.
kaya ano, kay ano? Kaya ba to?
Si Jad.
Oo. May, nag-ano yun ah, ba, sa, pabenta mo sa kanya, oh.
Ayun, may mga connect yun sa mga gita-gitara. Dra, ano yun eh?
Drummers.
Drummers.
Guitar din yun,
Mga guitar din. Okay nga yun, may mga ganun-ganun talent ka, no? Parang kahit pa paano, kunyari, papasok ka sa communication ng ganun. Oh.
Pwede natin yan yun, no? I-collab. Sila Jam.
Oo nga, ba, gagawin yung banda yung ano.
Oh, no, gano'n.
acoustic, no?
Ikaw ang, ikaw ang ano.
Hindi, no, ano, co- band cover talaga. Yung ginagawa nila, ano, nila Flow G.
Ikaw ang, ikaw ang, ikaw ang tema doon.
Yung sa concert nila. Ayun, gano'n.
Di ba, mar-, di ba mahilig kang mag ano-ano?
Iiba lang ng version nyo.
Mahilig kang mag, mag gumawa ng kanta na pang, pang ano lang, parang, ano ba yun? Yung pinarinig mo sa akin na parang love song ata yun.
Oo, oh, pwede yun. <laughs> Magbabanda na lang tayo. Doon, doon. Doon gagawa ng stage, no?
<laughs> Sariling ano, ano, sariling mindset na ano, oh, ganito gagawin natin.
Oh, pwede nga yun. Sila Melvin ko. Gag- magigig tayo dito, no? Sa tabi lang.
Ayun pa, si Melvin pa.
<laughs> Magigig tayo sa tabilan.
Meron ba tayong mga tropang ganon?
Doon. Doon banda sa dulo.
<laughs> Ano masasabi mo, Kuya Onyx? Tinatanong ka. <laughs> Magigig ba?
Ano, magigig ba?
<laughs>
Open mic muna, simula ano, alas kwatro, no, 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 hanggang alas siyete.
Siyempre, may ano tayo, may ano tayo noon, parang box, no?
Main guest natin, Flow G. Puno kaya yan? <laughs> No, puno kaya yan, oy.
Tampo ang presyo mo doon. Butas ang yung <laughs> bu-, bulsa doon. Pero, babawiin mo naman yun sa mga mag-ano, no? Sa mga mag-, maghulog kayo. Alright.
Tangina, sanggang dikit mo yun, no, si Flow G, kumbaga best friend mo, no. Kasi ganun ang gagawa mo. <laughs> Walang iya yun. Kita ka nun!
Yung mga ganun tao na eh, ang hirap na kunin ng oras eh, no?
<laughs> Talaga.
May mga ginagawa na kasi silang tuloy-tuloy na gawain nila na pap-, mapapaangat sila. Kaya ang hirap tuloy kuhain ng oras nila. Tulad niya, pinagsikapan ni Flow Gino. Sabay ganyan, eh na, tang ina mo, naging G-Wolf na. Di nyo na pwede masisi kung ba't ganto. Save. Okay na. Hmm. Pera pa din. Diskarte pa din. Ang oras natin, ten forty-six. Lobat na to. Sasara na din sila. Medyo late na, na, late na kami nakauwi. Sinagad namin ng linggo. Sa linggo ngayon eh, November two. Sagad pa din. Okay, hanggang eleven kami. Siguro mga ba-, baka pag-uwi namin mga eleven na or gano'n. Okay na to. Ganda ng tugtog oh.
Ang ganda. Ang ganda. Salamat kanina. Binidyo mo ako kanina eh. Oh. <laughs> Sa inyo nag-video sa atin kanina. Ano? Yeah. Salamat. <laughs> Shh.